Ano kaya ito kalalim? Mukha namang mababa. Yung isang araw mga idol, may kasama akong bata. Kaya hindi ako pwede pumunta rito. Ngayon lang. Wala tayong kasamang bata. Solo tayo, solo. Shout out kay Jeremiah. Ayan. Narito na si papa mo. Try natin dito. Yan. Oh. Pisyon agad. Pisyon agad. Kailan din kaliit. <laughs> Kaya ako'y lumusong mga idol. Baka sakali tayo sa malaki. Nagsuot ako ng bota. <laughs> Kaya lang, yun din. Sana may malaki. Teka, sayang ang forma ko. Ako lang din ang kakagat. <laughs> Diyan ka. Yan. Okay. Nandun oh. Yun. Ang liit na naman. Doon na naman mga idol. <laughs> Oh. Ang daming buknos dito. Pag naglakihan to, sabay-sabay din. Siguro mga isang buwan, malaki na to. Yan. Kagat. Yun, malaki-laki ito. Pwede na to. Pwede na ito mga idol, oh. Maganda-ganda ng sukat, oh. Sige, pag nakawala ka, di libre ka na. Oh. Kaso ayaw mo eh. Dali na kita.
Ito. Patatlo bago tayo makakapag ano, tuhog. Okay. Natin lagayan. Ang ganda ng lagayan ko. Nag-prepare talaga ako ng lagayan mga idol. Kasi dalawang punta namin dito ni Jeremiah eh. Wala kaming lagayan. <laughs> Okay. Dito. Baka nandito ang malaki. Kung nasabit ha. Yan. Yun. Oh. Grabe. <laughs> Grabe oh. <laughs> Sinlaki lang nung aking ano eh. Idol oh. Laki ng aking hinlalaki. Yan, nagdugo ka tuloy. Ayaw mo? Ayaw mo mabuhay? Ayun, dito meron. Mga idol, dito meron oh. Lang ah. Tignan nyo yan. Yan. Meron yan. Oh. Yan, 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 yan. Diyan ka magdaan. Dali yan. Ayaw. Nahuli na siguro. Nadali na. Isa pa nga. Yun, sabi ko sa inyo meron eh. Sabi sa inyo mga idol, meron eh. Lang. Sumabi tayo. Sana hindi ganun kalalim. Nako. Pinasok na yung aking bota. Pinasok ng tubig ang bota ko mga master. Alam kong meron doon mga master. <laughs> Sana nandyan pa siya. Ano pa ba? Ako, kakaunti ng tama. Ay siya, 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 siya. Ay siya, nabasa. Yun. Dali na mga idol. Sabi ko sa'yo meron dun eh. Okay.
Malaki to mga idol. Oh. Malaki siya. Pangkati, you know. Oh. Ba? Ah. Okay. Tama na. Sabi po. Hugas lang po ng paa si Mangyan. Madali tayo ng ano, leptospirosis. Kaninang umaga, nanguha ko ng talbos ng alagaw. <laughs> Bago tayo nanghuli ng dalag. So meron na tayong <laughs> gata na lang ang kulang mga idol. Ayan. Okay. So next time ulit mga idol. Maraming salamat sa inyo.